Samantala, tinulungan din ng UNTV News and Rescue Team ang mga nasugatan sa nangyaring banggaan ng motorsiklo at sidecar na kolong-kolong sa Bocaue, Bulacan kaninang madaling araw. At isang lalaki namang biktima ng pambubugbog sa Baguio City ang nilapatan rin ng paunang lunas ng UNTV Rescue. Ito ang balita ni Nestor Torres.
Nirespondihan ng UNTV News and Rescue Team ang isang aksidente sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Bunlo sa Bocaue, Bulacan, pasado alas 12 kaninang madaling araw. Apat ang nasugatan sa banggaan ng motorsiklo at sidecar na kolong-kolong na agad namang nilapatan ng pangunang lunas ng grupo, katuwang ang rumusponde ring Marilao Rescue Unit. Kinilala ang mga biktima na sina Aaron Abejero, 21 anyos, na nagtamo ng bukol sa ulo at dalawang malaking sugat sa kaliwang braso at kilay. John Patrick Arcilla na naputulan ng daliri at nagtamo ng posibleng bali sa kamay. Windel Dulot na nagkaroon ng bukol sa ulo at si Dindo Cabrera na nagtamo naman ng sugat sa magkabilang tuhod. Ayon sa isa sa mga kasama ng mga biktima, pauwi na ang grupo ng Bocaue Riders nang salubungin sila ng sidecar na kolong-kolong. Sa lakas ng impact, tumilapon ang dalawang motorcycle riders na sina Cabrera at Dulot.
Dito sa may area ng papuntang Bocaue, kasalubong namin yung naging kabanggaan namin na Euro ang motor. Tapos kinain niya yung kabilang lane. Wala siyang headlight. Ang gawa niya lang signal, hazard, pero yung harap ng signal light walang ilaw. Yung riders nung may kolong-kolong, tapos yung angkas niya malapit lang dun sa area kung saan may nangyaring banggaan. Tapos yung mga co-riders ko, tumilapon.
Nawasak naman ang sidecar na dala nina Arcelia at Abejero.
Hinatid lang ho niya yung pinsan niya isa dito sa Guiguinto. Eh, naasahan ho namin maayos makakabalik eh. Hindi namin ano, yun na lang ang dumating sa aming balita na naaksidente nga daw yung kapatid ko saka yung pamangkin ko. Buti na lang may rescue na gaya ng UNTV. Wala po, di wala rin na nangyari na sa mga na-aksidente.
Matapos bigyan ng first aid treatment, ay isinugod na sa pinakamalapit na ospital ang mga biktima. Samantala, sa bahagi naman ng Baguio City, isang lalaking duguan ang nadatna ng UNTV News and Rescue Team sa Police Station 2. Kwento ng biktimang si David Melicio, 24 na taong gulang. Naglalakad siya pauwi sa kanilang bahay sa Bacaucan Road nang pagsusuntukin siya ng ilang hindi pa nakikilalang lalaki. Matapos lapatan ng pangunang lunas ng UNTV Rescue Team, ang mga tinamong sugat sa bibig at mga pasa sa katawan ng biktima ay tumanggi na itong magpahatid sa ospital. Kasama ang Baguio News Team, Nestor Torres, UNTV News Worldwide.
Tulong muna bago balita.